Siya si Lalit Patidar. Kung titignan ay aakalain mong nakakostume siya, pero totoong buhok niya yan sa muka.
Hi, I'm Lalit.
Sa sobrang kapal nga nito ay natabunan na ang kanyang ilong. Parang balahibo ng hayop ang tumubo sa mukha niya. Sa kabila ng kanyang kondisyon ay mukhang masaya namang namumuhay si Lalit kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Ginugupitan din ito para hindi masyadong maging sagabal sa kanyang mukha. Si Lalit ang may hawak ng world record bilang lalaking may hairiest face. Bagamat sobrang bihira, may ilan pang kaso nito sa buong mundo. Noong unang panahon, ang ilan sa kanila ay nagtatrabaho sa mga circus at nagiging sentro ng atensyon. Si Lalit Patidar ay ipinanganak sa Madhya Pradesh, India na may rare condition na tinatawag na hypertrichosis o mas kilala bilang werewolf syndrome. Ang hypertrichosis ay isang kondisyon kung saan sobrang dami ng buhok ang tumutubo sa katawan, mapalalaki man o babae. Madalas hereditary o namamana ito, pero pwede ring dahil sa problema sa hormones, menopause o matagal na paggamit ng ilang gamot. Dahil sa kondisyon ni Lalit, hindi naging madali ang buhay niya. Bukod kasi sa sagabal ito sa kanyang paningin, may mga pagkakataon din na pumapasok ang buhok sa bibig niya habang kumakain at minsan ay nahihirapan pa siyang huminga. Ayon sa kanyang mga magulang, nagulat sila nang makita si Lalit na balot ng buhok mula ulo hanggang paa noong siya'y ipinanganak. Pero sa halip na ikahiya, mas lalo pa nilang minahal at inalagaan ang kanilang anak. Sinubukan na rin nila ang iba't ibang paraan para mabawasan ang buhok sa kanyang katawan. Ngunit sa kasamaang palad, tumutubo lang ulit ito. Hanggang ngayon, limitado pa rin ang treatment options para sa hypertrichosis. Karamihan dito ay cosmetic procedures lang, gaya ng trimming, waxing, shaving at laser hair removal. Sa lahat ng ito, laser-assisted hair removal ang sinasabing pinaka-epektibo pagdating sa pangmatagalang pangtanggal ng buhok gamit ang light sources at lasers. Pero sa kaso ni Lalit, wala siyang special na produkto na ginagamit. Simple lang, hinuhugasan lang niya ang kanyang muka araw-araw at maingat niya itong inaalagaan. Gayunpaman, hindi pa rin nakaligtas si Lalit sa panghuhusga ng ibang tao. Noong unang araw niya sa school, natakot ang mga kaklase niya sa kanyang itsura. Tinukso siya at tinawag na unggoy at minsan pa ay binabato ng mga bato. Dahil doon, minsan na rin naisip ni Lalit na kung wala lang siyang ganitong kondisyon, wala sigurong nambubuli sa kanya. Pero habang lumalaki siya, unti-unti rin niyang natutuhan na yakapin at tanggapin ang sarili sa tulong ng suporta at pagmamahal ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Ngayon, namumuhay siyang normal habang inaabot ang pangarap na maging content creator at libutin ang buong mundo. At nitong February lang, lumipad siya patungong Milan, Italy upang ma-verify ang kanyang world record bilang lalaking may pinakamabuhok na muka sa buong mundo. Ayon sa Guinness World Records, mahigit ninety-five percent ng mukha ni Lalit ay may buhok na may two hundred one point seven two hairs kada square centimeter. Ngunit hindi lang si Lalit ang may kwentong ganito.
Isa pa sa mga kilala sa buong mundo ay si Supatra Nati Susupan mula sa Bangkok, Thailand. Noong two thousand ten, kinilala siya bilang The World Hairiest Girl dahil sa Ambras Syndrome, isang uri ng hypertrichosis na nagiging sanhi ng pagtubo ng buhok sa kanyang muka, tenga, likod, braso at binti. Katulad ni Lalit, nakaranas din si Supatra ng pambubuli at diskriminasyon. Pero imbes na masaktan, mas pinili niyang magpakatatag. Ngayon, kahit nagsishave na siya ng kanyang buhok, sa mga post naman niya sa social media ay kitang-kita ang saya niya kasama ang asawang tumanggap at nagmahal sa kanya sa kabila ng kanyang kondisyon. Ang mga kwento ni Lalit at Supatra ay paalala sa ating lahat na hindi hadlang ang pisikal na kaibahan para makamit ang pagmamahal, pagtanggap at mga pangarap. Ikaw ka-awesome, na-inspire ka rin ba sa kwento nila? This is your Kuya Dowell from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!